Ay, kilala niyo ako.
Sino ba ra?
<laughs> Sino na?
Si Chiche!
Ha?
Okay.
Ay, pupunta pa kami sa bara.
Suma kaya? Bakit?
Bakit?
Wala ang video ko eh.
Ah.
Ah, ay, hindi niyo ba ako kilala? <laughs> Hindi.
<laughs> Kasi mo pisbas.
Ama! <laughs> Surprise! <laughs> Kilala niyo na ako?
Hindi ah.
Aba? Di ba kilala eh?
<laughs>
Hindi.
At taka na.
Kaya naman ah.
Ay, ay, ikaw nakaloka.
Dito ba na?
Ama, sorry. <laughs> Nabago. Hindi pa rin ako kilala ng ama? Ama, ako to.
Di ba kilala eh?
Kilala niyo na ako? Umuwi ako.
Ang ate?
Ha?
Siya talaga.
<laughs> Surprise nga eh.
Ay siya.
Hindi ko sinabi sa inyo.
Itoy. Hindi na ako sasakay.
Ala.
Ala ay yung
Dahil nakainom na.
<laughs> Ay, sorry.
sino
Sino to?
Joel, nakabaway.
Joel, ikaw ba yan?
Oo.
Lukutoy ka talaga. Joel.
Ay ba, tukod na lang yung kay Mac.
<laughs> Joel. <laughs> Hindi alam. Pagbibidyo pa sana kita. Ako pala nag-video sa'yo. <laughs> Ikaw na, Tutoy. Ama! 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 <laughs> Surprise! <laughs> Surprise! Iiyak na yan. <laughs> Ama, di ba? Ako, lagot ako sa ama. Ama, may pang-ahit naman kayo. <laughs> Ama, may pang-ahit naman kayo. <laughs> Aray ko. Ay, di mo makaimik ang ama. Oh. Lagot ako.
Hindi ko makilala.
<laughs> Aray ko. Akala ko ah. Hindi ka makilala.